Hello mga idol, no? Uh, ngayon may isi-share na naman ako sa inyo. Uh, tungkol pa rin ito sa ating kuan sa pagkabit ng uh, drywall, no?
Studs.
So kung makita nyo dito sa aking likuran, uh, mayroon na tayong nakatayo na uh, drywall partition. Gamit natin ay tracks at saka metal studs, no? So isi-share ko sa inyo mga idol ang tatlong paraan ng pag ano, pagdugtong nito. So papakita ko sa inyo itong tinatawag natin na crimper, no, mga idol. So ito crimper, pan panhead screw, at saka itong blind rivets, no. So ipakikita ko sa inyo ngayon ang mga advantage at saka disadvantage, no. So ayan dito mga idol. So ayan, kung mapapansin nyo dito mga idol is nakakabit na at saka mostly nakalagay dito mga blind rivets mga idol, no. So dito kasi, dito kasi mga idol is uh, nag-a-adjust kami sa kung ano, kung paano madali itong makabit at saka pulido. No, kung unahin natin itong tinatawag natin mga idol na crimper. No, ayan. So, videohan mo pa rin, Nel. So, itong tinatawag natin na crimper mga idol, no, pag kung ano nilagay mo diyan at saka o natin pinipihit natin, nagkakaroon niya ng butas sa ilalim, no? Ayan. Nagkakaroon niya ng butas sa ilalim at saka nagkakaroon siya ng interlocking action, no? So ayan. Ang, ang disadvantage lang dito mga idol, uh, minsan kasi is hindi siya stable, no? Uh, kadalasan natatanggal naman. So ito namang kuan mga idol, ito namang uh, panhead screw. So itong panhead screw mga idol, uh, mahintulad lang natin siya sa rivets pag nakakabit na dahil na, may nakausli pa rin siya, no? Pero mas medyo makapal ang nakausli dito sa panhead screw kaysa sa blind rivets, no? So, ang kaibahan lang dito mga idol sa panhead screw, uh, kailangan marunong kang tumiming sa paghigpit nito, no? Kung gamit mo ay cordless drill or drill na may kung ano, may drill bit. Ano, hindi.
Adapter.
Adapter, no?
Screw adapter.
Kailangan timing ka dito dahil pag na-over screw mo, maaaring maglulos yung connection mo, no? So, aalog yung kuha natin. So, dito naman sa rivets, pag nakakabit siya ng kuan mga idol, uh, masyadong higpit yan, hindi hindi siya basta-basta natatanggal, no? So, uh, kuan ito mga idol, final suggestion ko sa inyo, pag nagkakabit kayo ng mga ganito, ang drywall partition natin, uh, mas advice ko mga idol is itong rivets, no? Blind rivets mga idol, no? Dahil uh, masyado uh, mahigpit siya mga idol. Ito namang kuan, crimper, madali yung pagkakabit mo, pero na-experience namin dito is uh, natatanggal siya.
no? So mas the best yung uh, number one itong uh, gamitin itong blind rivets, uh, pangalawa na itong panhead screw, pero kailangan mo talagang marunong kang tumiming, at pangatlo na itong uh, crimper, no? So sinishare ko sa inyo yan mga idol para ma-idea kayo pag kayo na ang gumagawa sa inyong ano, motor, mag-D I Y kayo sa inyong bahay, at least may idea na kayo, hindi nasasayang yung mga bibilhin niyo na materyales, no? So yan mga idol, no? I hope may natutunan kayo sa ating bagong content ngayon. So dito nga pala yung mga tropa natin. Ito si paring Ruel, doon din si paring Noel, oh, sa unahan. At doon si Juan. So paring Jared, no? So nandito rin si paring Neil, no?
Si Boy Bagtak.
Oh, yung nakaigit. <laughs> Ano, ako na ikat ka. <laughs>
Butang yun sa